Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ngayong araw ay maaaring magpakita ng pagiging diretso at seryoso lalo na pagdating sa usapang pera. Ayaw ng mga paligoy-ligoy at lalo na ng mga suhulan, kapag naramdaman ang kalabuan, iiwas agad para makaiwas sa gulo. Sa trabaho, likas ang kasipagan at pagiging masinop, hindi nagpapabaya dahil alam ang halaga ng bawat kita. Sa tahanan, marunong magpahalaga sa pamilya, mapag-alaga sa magulang, at likas ang lamang sa minamahal. Ayaw ng kaguluhan kaya mas pinipili ang katahimikan na nagbibigay ng positibong enerhiya sa paligid. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, maaaring may biglaang pagbabago, kaya laging maging maingat at mapanuri. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay magpapakita ng katapatan at kasipagan sa trabaho. Likas ang pagiging masigasig para matiyak ang patuloy na daloy ng hanap buhay at kasiyahan sa pamilya. Ang araw na ito ay maaaring maglabas ng lamang at pagkamasinop, lalo na sa pera. Hindi hilig ang maririnig na pagmumura at ingay sa bahay, mas gusto ang kapayapaan at positibong enerhiya. May malawak na pangunawa sa pagmamahal at hindi madaling magselos. Ayaw ng mga pakialamero at mga usaping walang kabuluhan. Marunong gumastos para sa kapakanan ng pamilya. Tandaan, ang kilos ng kalikasan ay madalas hindi inaasahan, kaya't maging mapagmatsyag at panatilihing payapa ang damdamin. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay maaaring makaranas ng pagiging madaling mainip ngayong araw. Mas gusto ang katahimikan habang nagtatrabaho upang magampanan ng maayos ang mga gawain. Hindi mahilig sa mahabang paliwanag, mas nais ang diretso at mabilis na usapan. Sa usapang pera, likas ang pag-iingat at ayaw ng mga lokohan. Sa pamilya, maingat at mapagmahal, ayaw ng tensyon at iniingatan ang kasiyahan ng mga mahal sa buhay. Sa pag-ibig, may lamang at tapat. Tandaan, ang kilos ng kalikasan ay maaaring magdala ng hindi inaasahang pangyayari, kaya't huwag kalimutang maging alerto at mapanlikha sa bawat hakbang.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay kilala sa pagiging may isang salita. Kapag may binitawang pangako para sa pamilya, ito'y tinutupad ng buong puso. Sa trabaho, hindi saklaw ng tamad, mas pinipiling maging responsable at masigasig. Likas ang pag-iingat sa pakikitungo sa iba, madaling magduda lalo na kung may nararamdamang kakaiba. Sa tahanan, hangad ay katahimikan at kasiyahan, kaya't bukas palad sa pagbibigay para sa ikabubuti ng mga mahal sa buhay. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay minsan biglaan, kaya laging ugaliin ang pag-iingat at huwag pabayaan ang mga ugnayan sa paligid. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay may pusong maunawain ngunit handang magpakita ng tapang kung kinakailangan. Maingat sa pananalita at hindi basta-basta nagtitiwala. Sa trabaho, masigasig at may layuning umangat. Sa tahanan, naghahangad ng masayang samahan, kaya't likas ang pagpapasaya sa pamilya at pag-ani ng positibong enerhiya. Mapagtiyaga sa mga ginagawa at likas na matipid sa luho para sa mas malaking layunin. Sa larangan ng pag-ibig, malambing at tapat. Tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi mahuhulaan, kaya panatilihin ang balanse sa bawat desisyon at panatilihin ang init ng puso sa bawat hakbang. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay magpapakita ng pagiging mapanuri sa lahat ng aspeto ng buhay, lalo na sa pera. Ayaw ng kalokohan at hindi basta-basta nagtitiwala, mas pinipili ang mag-ingat at magmasid. Madisiplina sa trabaho, at inuuna ang kapakanan ng pamilya. Masaya kapag ang mga mahal sa buhay ay masaya, kaya't ibinubuhos ang pagsisikap para sa kanila. Ayaw ng pautang kung hindi naman tiyak, dahil iniingatan ang pinaghirapang kita. Sa puso, malambing ngunit tahimik, at may pagkiling sa katapatan. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi laging inaasahan, kaya't maging maingat sa bawat hakbang at panatilihing matatag ang paninindigan. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maaaring lumitaw ngayong araw ang ugaling mahinahon ngunit may diretsyong paninindigan.
Ang Libra ay magiging masaya kapag ang bawat salitang namutawi sa bibig ay nagbibigay sigla sa pamilya. Iiwasan ang mga usapang bastos o mapanghamak na usapan dahil ayaw masangkot sa gulo. Hindi basta nangako sa kapwa, kung hindi kaya ay tahimik na lang. Mapapansin din ang pagiging matapang sa harap ng mga usaping may kinalaman sa utang, hindi ito gusto at direktang tinatanggihan. Magaan ang pakikitungo sa mga mahal sa buhay, kaya ang swerte ay patuloy na maiipon sa tahanan. Masipag ngunit mabilis mena sa mga taong mayabang o mapagmataas. Malambing sa larangan ng pagmamahalan, ngunit may limitasyon ang pasensya. Tandaan, ang mga bigay ng kalikasan ay hindi inaasahan, kaya maging laging mapagmatsyag at maingat sa lahat ng bagay. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay lalabas ang ugaling tapat at matatag sa prinsipyo. Hindi madaling matukso sa mga gawaing hindi kanais-nais, lalo na kung tungkol sa pera o suhulan. Mas nais ang simpleng pamumuhay na may dangal at pagsusumikap kaysa sa maikli ngunit maruming tagumpay. Tahimik ngunit may lalim ang pag-iisip, kaya hindi basta nagpapakita ng emosyon. Mas pinipili ang gawain kaysa walang kabuluhang usapan. Sa larangan ng pag-ibig, may tiwala at hindi madaling magselos. Sa tahanan, lahat ng ipinangako ay sinisikap tuparin. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may dalang hindi inaasahang pagbabago, maging mapagmasid at huwag papalampasan ang mga palatandaan. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay lalabas ang ugaling masinop at tuwirang magsalita. Ayaw sa mga paligoy-ligoy na usapan, mas gusto ang direkta at malinaw na layunin. May tibay ng loob at tiyaga sa pagsusumikap para makamit ang pangarap. Maingat sa mga salitang binibitawan, upang ang katahimikan ng araw ay hindi maistorbo. Sa trabaho, maayos at pulido ang pagkilos. Hindi basta nagtitiwala sa bagong kakilala, mas pinipili ang magmasid muna. Maaruga sa pamilya at may malasakit sa mga magulang. Marunong humawak ng pera, hindi magastos at may disiplina. Tandaan, ang bawat kilos ng kalikasan ay maaaring may dalang pagbabago, kaya laging maging alerto at maingat.
Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay kikilalanan sa disiplina at pagpapahalaga sa kinikita. Hindi basta naglalabas ng pera at mas gusto ang makaipon para sa kinabukasan. Sa trabaho, hindi nagpapabaya at maingat sa bawat kilos. Sa pakikitungo, may respeto at iwas sa pananalitang makasasakit. Kapag may binitawang salita, sisikaping tuparin, ayaw mapahiya. Mapapansin ang masiglang kilos kapag ang pamilya ang dahilan ng ginagawa. Hindi maramdamin at hindi mabilis magselos, bagkus ay marunong umunawa. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matitiyak. Maging maingat sa bawat hakbang upang makaiwas sa abala. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay magpapakita ng ugaling maingat at responsable. Hindi basta nagpapautang lalo kung alam na hindi kakayanin. Sa loob ng tahanan, maunawain at hindi palautos. Masigasig sa trabaho at walang reklamo basta't makakabuti para sa pamilya. Laging nasa isipan ang mapanatili ang kasayahan sa loob ng bahay, ayaw ng tensyon o ingay. Malambing sa pag-ibig at hindi maramo sa atensyon. Maingat sa pananalapi at hindi agad-agad gumagastos. Tandaan, sa bawat kilos ng kalikasan, may mensaheng kailangang basahin, maging alerto at mapag-ingat sa bawat sitwasyon. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay magpapamalas ng kasipagan at malasakit sa pamilya. Hindi natitinag sa tukso ng salapi at ayaw mapahamak sa mga alang-inang gawain. Sa trabaho, inuuna ang tama at hindi nagpapadala sa shortcut. Mas pinipili ang masayang samahan sa bahay kaysa sa magulong kapaligiran. Hindi komportable sa mga salitang masakit sa tenga, ayaw ng pagmumura at gulo sa tahanan. Nasa isip lagi ang pagiging maingat dahil may takot na mawalan ng hanap buhay. May disiplina sa paggastos at laging iniisip ang kinabukasan. Tandaan, ang mga kilos ng kalikasan ay paalala na ang lahat ay pwedeng magbago sa isang iglap, maging handa sa anumang darating.